May alaga po ako rito ng halaman na ano, lasinggero. Pag hindi ho yan nakakainom ng alak, ayan pong itsura niya. Nalalanta po. Nalalanta po siya. Ngayon, ang gagawin ko po, painumin ko po siya ng Red Horse. Ayan oh, dati Alfonso. Ininom niya, naubos na. Ngayon, anuhan ko ng Red Horse. Painumin ko naman siya ng Red Horse. Tapos mamaya titingnan natin, magiging masigla na po siya, magiging okay na po yung mga dahon niya, hindi na po lanta. Ito Red Horse. <clears throat> Ayan, Red Horse po. Okay. Ayan na po, pinainom ko na po siya ng Red Horse. Ay, inano ko na siya ng Red Horse. Red Horse po yan ang inaano niya. Alcoholic po yan eh. Kaya ang dami diyan nakakalat na ano. Ayan, buti ng Alfonso. Ayun pa, may ano pa doon. Ano, may Red Horse din. Ayan, may Alfonso pa rin, oh. Ayan. Ganong katindi itong halaman na alaga ko. Maya, balikan po natin. Mga kaibigan, yung sinasabi ko sa inyong halaman na babalikan po natin. Ito, tingnan po natin. Ayan, maganda na po yung dahon niya, hindi na po siya ngayon lanta. Dahil nakainom na po siya ng isang bote ng Red Horse. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Ito, oh, tingnan natin. Kunin na natin yung ano. Ayan, ayan, ubos, oh. Wala nang laman. Ganyan ka, ano, yung halaman na ito. Ano yatang pangalan ng halaman to eh. Lasinggero. Alcoholic. Pag hindi makainom, manlalanta. Manlalanta po siya. Kaya kailangan may ano po siya, Red Horse na iano sa kanya para manumbalik. Yung iba, oh, naninilaw na yung iba, pero ganito yung itsura niya pag hindi makaano, yung mga ganitong mga dahon na yan, nalalanta. Pero pag nakakainom naman siya, yan, bumabalik. Bumabalik po siya. Gumaganda uli ang dahon niya. Kaya kailangan may nakahanda ka ditong ano, alak.
Mamaya, di ko na alam kung anong papainom ko to sa kanya mamaya. Kasi baka magtatampo na naman yan eh. Tatampo na naman yan. Gustong gusto na eh, ano, Red Horse. Gusto niya. Pag ano, walang pambili ng ano, Red Horse, mas mumurahin na lang siguro. Baka mamaya eh, ano lang. Ito isang litro to eh. Ano na lang, yung maliit. O sige po. Ayan. Ayan po siya. Mano na siya ang mga dahon niya. Pero pag na hindi na naman yan nakainom, nako, malalanta yung mga dahon yan. Malalanta po siya. Okay, sige po. Bye-bye.